Hello, Happy New Year mga madlang people. Dito po, papasyal po tayo sa court. At dito, dadaan tayo kasi meron tayong bisita po.
Hindi ko pala akalain na kasya pala yung tricycle dito.
Ah, saan ang kanilang tricycle?
Oliveros.
Ah, ito pala ang tricycle ni Kuya. Ah, ito ba? Ayan, mga kalodi. Andito pala si Kuya. Asan tayo? Naku, naligaw kami mga kalod. Mga ka-idol, dito lang po tayo. Ito po yung lugar ng Camaya sa Mariveles, Bataan. Pupunta po tayo sa ating kaibigan na kababata, mga kababata at kaibigan ng pamilya. Kaibigan nila tatay ko. Ayan, dito po tayo punta tapos sa looban. Mega shout out po sa lahat. At magandang gabi po. Papasok po tayo sa eskinita, mga kalodi. Medyo naninibago ako kasi hindi ko pa ganong gagamay ito. Ayan.
Bumalik ka rin pala.
Ayan mga ka-idol, sama na lang po kayo. I-pasyal po kayo. At thanks po sa pag-watch ng aking vlog dito sa looban ng Camaya. Magandang gabi po sa lahat. Saan banda? Ay, dito ba? Naligaw tayo. <laughs> Bago lang. Ayan po. Gandang gabi po sa lahat. Magandang gabi. Ito po, dito po tayo. Oh, may ano. Tabi-tabi po tayo. Ayan mga ka-idol. Gandang gabi po sa lahat. Ayan si Betong. Gandang gabi po. Medyo pasyal-pasyal lang po tayo. Hello. Magandang gabi po. <laughs> Ano?
Wala si Lolo.
Nandyan? Asan ba nakalagay? Hello. Magandang gabi.
Happy New Year.
Happy New Year.
Ito, Happy New Year.
Ah, ito po. Oh, kumusta? Sige po, dito na lang kami ah.